Magandang umaga mga kaidol. Nandito ko ako ngayon sa lokasyon sa Marikina, sa May Tumana. Ngayon may tutorial tayo. Ang problema nito, natukoy namin kahapon ay bumabagsak ang minor. Yun, bago natin yung tutorial, Toyota Vios to, basta Toyota Vios ka, panoorin mo tong video para makatulong to. At i-subscribe mo rin at saka i-bell all para update kayo lagi sa aking videos. At saka i-share mo na rin para marami tayong makatulungan. Okay? Bago lahat, intro mo tayo. Kahapon kasi hindi ko na ano pa nakita kung anong problema niya yung bumabagsak ang minor. Ang napansin ko kahapon, malata yung hatak pag nakakabit ang kanyang oxygen sensor. Kaya nga na niroad test namin kahapon para malalabas yung problema ng kanyang sasakyan. Pero pag nakasalpak to, sobrang lata. Walang di maganda pumick up yung kanyang hatak. Kaya binunot namin hanggang uminit. Yun, ipakita ko sa inyo kung anong talaga problema niya. Matagal na ba itong naramdaman mo?
Alin?
Yung ganito? O bago lang? Kailan mo naramdaman to na bumabagsak ang minor?
Medyo matagal-tagal na rin yan. Siguro mga buwan na rin.
Tagal na rin.
Kaya pinagpapalitan ko, nilinis ko to. Lagi ang
Ikaw rin naglinis niyan.
lagi ang linis nito. Tapos to, 'di ba sinasabi mo kapag yung ano, laging punasan. Ay panay nga ang punas ko eh. Yung hinugot ko lang tapos pupunasan ko, lalagay ko ng tuko doon.
Oo.
Oh, mag-isa lang ako. Ito, lagi ang meron akong pambugan nito. Lahat may panlinis ako niyan. Kompleto na nga yan.
Eh kung hindi natin talaga makita kasi nahanap natin yung problema na biglang bumagsak.
Ah. Ah. Ah.
Tagal kasi bago lumabas eh.
Oh.
Di ba? Nakadalawang ikot tayo tapos
Yung nga, kung umalis ka na, hindi nakita.
di natin makita. Oh.
Eh di ba sabi ko, idol, pwede ka na umuwi. Yung pala, maya-maya, biglang ano, nung paggalaw mo, pero may nangyari sa ganyan, may nangyari Batman na ginalaw mo na wala, ganun din?
Oo, yung problema. Hindi, marami kong ganyan din na nanginginig sobra tapos mamamatay.
Oh, iba to. Oh.
Tapos puwa, eh sa kanya naman, pumapalo yung minor kaya hindi matuluyan.
Oh.
Tumataas.
Hindi, yung paggalaw ba dyan? Ikaw, first time to, yung ginagalaw mo yung...
Hindi, marami na.
Natural pala yan sa ganyan.
Oo, marami na akong ginawa niyan.
Oh. Kaya pala, una mo agad tinagapan yun eh.
Oo, yung ano, kasi nakita kong babagsak siya, ginalaw ko agad yung harness kasi nga marami kong experience na ganyan.
Yung bibig niya. Oh. Yung nga.
Kala ko first time eh, kaya pala kabisado mo na.
Hindi. Marami na.
Kumbaga sa ano, nakukuha talaga sa experience ang ano.
Marami na akong beses niyan. Kaya nga pa nakita ko siyang biglang bumagsak, ginanong ko agad yung harness.
Kasi sa... Hindi, dito mo yata tinira eh. Saan mo ba? Hindi, dito.
Hindi dito, lahat yun.
Ah, dito ka.
Ginalaw ko yan.
Tapos doon, di ba?
Kaya ngayon titingnan natin to lahat. Yung harness mo.
Kala ko... Idol, sakit, magkano isa? Magkano?
Tandaan.
Di, alin?
Unahin mo natin to. Yung mga sakit.
Oh, yung mga linya. Ito parang...
Oh, basta bubuksan natin tong ano.
Ito lahat yan, no?
Oh, titingnan natin, hinangin natin lahat yan.
Oh. Oh. Ilabas ko na yun, no? Put niya. Electrician yun eh. Siya yung taga-ayos ng ano ko, alternator. Tagapalit ng ano? Ng... Ano ba yung napupudpud yan?
Carbon.
Oh. Yan lagi naman ang ilang palit na yung ganyan. Marami rin suki yan, hindi yan nawawala. Kapag pagawa nga ng bahay, oh. Kaya maganda yung pwesto niya. Kanto.
So, walang gumagawa dito. Talagang sa kanya lang.
Yun na nga. Pwedeng pumarada sa kapila pag bawal dito. Kuha niya yung lahat, oh. Umaambo na.
Idol. Okay.
Location, Tumana, Marikina.
Mga ka-idol, hihinangin natin to kasi medyo mayroon siya ng mga ano na siya, mga sign ng maglo-lose contact na siya. Yan, hinangin natin. Positive po yan. Bumabagsak ang minor. Titingnan natin. Para nang ano talaga yung wire niya. May sign na nag-iinit na ng gusto.
Okay dito, may ginagawa kami ha. Busy kami rito, busy. Ha? Yan lang kayo.
Sama ng tunog ng Hyundai dyan, no? Bago-bago.
Siya, para siyang ano.
Baka bearing ng aircon, alternator. Di ba sabi mo tatlo lang yan? Pulley.
Ano siya eh.
Ano, gumagana pa?
Ah, gumagana pa.
Ganyan-ganyan din. Pero yung tinira mo dati, hindi naman ganyan kaliit yung ano.
Hindi, mahaba yun.
Ito, so, oh.
Mahaba hanggang dito yun. Ganyan kahaba. Ito maikli.
Ay,
Maikli yung setup niya.
hindi pala pare-parehas ang ano nila sa paggawa. Pero medyo pero nabawasan na, no?
Hindi. Mas ano siya, mas malaki.
Oo.
Ito maikli na bawas na.
Sa tagal.
Madami na siyang ano yun. Ito mga dilaw-dilaw na to.
Alibaba. Ibig sabihin, kung hindi yan, mauubos yun.
Maubos yun.
Kahit gumagawa ka, nakamask ka pa rin, ha?
Bawal makita sa kamera.
Pero nakapagpakon.
Papalitan natin ng tanso din pero hindi puro. Huwag mong tanggalin na, huwag mong tanggalin. Hindi ito tinatanggal. Andyan pa rin yung original. Magagawa lang tayo ng jumper. Hindi natin tanggalin yung pinaka-original. Hindi natin tanggalin yung pinaka-original para hindi siya magkakaroon ng problema. Nandyan pa rin original. So magagawa lang tayo ng jumper.
Ah, okay.
Yan. Tapos siyempre, hihinangin natin yan.
Panigurado.
Kasi pag tinanggal nyo yan, may nakita kasi ito nagtanggal nito, nagkakaroon din problema.
Oh.
Hindi pa nakahinang.
Ah, ganun.
Kaya,
Ayan, pinunuputan mo na, idol.
oh, may tanso na yan. Yan oh.
Ah, okay.
Nilagay ko na tanso para
Pero kung
yung original andyan pa rin.
hindi pala nabuksan yan, matunaw na matunaw.
Matunaw yan.
Tapos laging sira.
Oo. Hindi na magbabato ng magandang ano eh.
Natatawa, nakakatawa pa naman sa Toyota. Sabi, sir, alam ko na style doon eh.
<laughs> Wala tayo.
Palitan natin lahat. <laughs> Kabisado ko na ron eh. Sir, buong harness. Harness ba tawag dito? Oo. Kung mangupahan ng... Saka na lang. Pag hindi na ako malungkot.
So, pag may libangan, no.
Malungkot pa ako eh. Mga isang taon.
Eh, masyal tayo.
Ha?
Pasyal-pasyal ka bundok.
Ito nga, kung wala to, pinagkakabalaan ko ito yung magkutingting maghapon eh. Tulad nito, wala akong magawa, nilinis ko.
So, malaking bagay may alam ka talaga maglinis-linis. Kahit pa paano.
Sa sunod naman, sunod naman yun. Sinabi mo, lagyan ko ng para hindi tumagas. Kasi ano lang nilagay ko ron sa isa eh, yung screening, ano tawag doon?
Teflon. Teflon.
Teflon lang eh.
Kaya hindi obra yun.
Yung taas di ko nalagyan. Palagay ko doon ang galing.
Oo, mayroon din.
Ano yung taga ano, hindi pa tumatawag ulit sa iyo? Yung taga ano ba yun?
Yeah.
Basta nakagawa ka ng ganyan na idol, mga pangilan na yan, panglima na.
Dami na to.
Ha?
Dami na.
<laughs> Kaya pala kahapon, alam mo na agad yung gagawin eh. Ginalaw mo agad eh.
May tumirik pa nga akong ganito eh.
Ha?
May tumirik pa akong ganito.
Saan mo tinira? Sa kalye lang?
Oo.
Ano, taxi? Hindi.
Taxi. Tumirik siya yung manok.
Oh.
Umaandar tapos namamatay.
Oh. Unang binuksan mo dyan agad.
Hindi. Hinila ko lang yung wire.
Ah, nung paghila mo, umano, umayos.
Oo, gumanda.
Ah, sabi mo ay dito.
Eh, hindi ko mahirap na tayo mag-trouble.
Oh.
Tinali ko na lang. Kung saan siya ang bandang andar, doon ko tinali.
Hindi. Saan na ba naputol?
Ito, dito ko hinila. Yan, hinila ko hanggang dito.
Oh, eh saan ka na nagtali? Baka katulad din to.
Ang ginawa ko, binuhol ko. Ayusin natin kasi posible dyan eh.
Oh.
Binuhol ko na lang dyan, tinali kong ganun. Dito porma na. Hindi ko na binalik yung takip.
Oh. Oh.
Kasi yun ang maganda eh.
Oh, di, ganyan din sa kanya, ganito.
Kaya titingnan natin yan. Oo, ganyan din.
Ah, karamihan talaga dito.
Oo.
Hmm. Yun, nakauwi sa garahe.
Oo, nakauwi.
Sarili ba niya o kumpanya?
Hindi, kumpanya. Sa akin din. Hawak ko, oo.
Ah, sa iba.
Testingin natin. Kaya mga ka-idol, natapos na. Ayos na yung harness natin. Nagawa na natin yung harness natin. Titingnan natin pa mga idol. Yan. I-testing natin, paandarin. Ano yung sensor? Ikabit ba natin yung sensor mo?
O yan, ibalik na. Hindi. Di ba yun yung original?
I-testingin natin ulit.
Oh.
Oh, ito, testingin natin.
Hindi, iyan na natin.
Sige. Saksak natin. Sige, yan. Yan. Ibabalik na natin yung kanyang sensor na original. Balik natin. Para malaman natin. Mag-adjust muna tayo ng minor.
Ha?
Mababa yan.
O, di magpunas.
Ha? O, magpunas tayo.
Magpunas. O, sige. Bagay, sa bukot lang naman yan.
Sige.
Ako naman hindi eh.
O, idol, napaandar natin. Kaso hindi natin na talagang totally na perfect.
Maganda ng andar, maganda ng minor, kasi problema, mahina siya mag-pump yung kanyang gasolina. Kung magtanggal pala, kwento ng may-ari, si Sir Felix, pag nagtanggal daw baterya, kailangan pa daw magre-reading, magre-reset. Kaya ang ginawa ko, hindi normal yun na pag nagtanggal ka ng baterya, dapat mababa lang ng minor. Pero yung pag-apak mo sa gas, dapat may galit na siya. Kahit mababa minor, pag apak mo sa gas, may galit na dapat siya. Pero pag ngayon, apakan mo yung gas niya, nalulunod. Nalulunod siya, ibig sabihin na kapos yung supply ng gas niya, yung bomba. Apakan mo nga, paparinig natin. So, gumanda na siya pag nag-init. Yan o. Yan. Tapos mangingi ano na siya. Pag nag-init ng gusto, gumaganda kasi hindi normal yan pag ganun. Kasi itong Batman natin dapat maganda na apakan niya kung magandang bomba ng ating gasolina at saka injector. Humahagok siya. Humahagok. Pero hindi na mamamatay. Mahina mag-pump yun. Naayos na natin yung kanyang linya. O, wala nang, hindi na sinisinok. Oh, maganda na siya. Kasi problema, may problema pa yung kanyang injector. Injector tsaka fuel pump, pareho silang sintomas. Yung babalikan natin to sa Sabado. Yun. Kasi sabi niya, pag nagtanggal ng baterya, kailangan daw i-reading pa daw ng 10 minutes. Kung dapat hindi ganun. Yun, kailangan pa initin. Okay, babalikan natin ito mga idol. Abangan nyo pag next vlog para makita namin. Kanina, pag unang andar talaga pumuputok siya. Kako para sintomas, si injector, pumuputok. Yun, hindi natin natapos, idol. Pero gumagana naman na okay na yung linya, wala na. Kaso problema, pag supply sa gasolina, malata siya, malata. Okay. Galit na siya. Okay. Abangan yung Sabado mga ka-idol.